Isa na namang napakadaling recipe ang iluluto natin ngayon. Ang tawag dito ay tokwat baboy. Sisimplihan lang natin para madaling iserve. So kung kita nyo dyan, nakapagluto na ako ng tokwa. Medyo crunchy yung pagkakaluto para masarap. Nilagyan ko na din dyan ng sibuyas at dito naman ipiprito na natin yung ating pork. Ang pagluluto naman ng pork ay gagawin din natin itong crunchy. Itatapat natin dun sa pagka-crunchy ng tokwa. Kapag ganyang brown na yung ating pork ay sure ball na luto na yan. So ang gagawin lang natin ay imimix natin to sa ating tokwa na may sibuyas. At yung pinaka-sauce na gagamitin natin dito ay kalamansi at toyo. So ganyan lang yan serve. Napakadali, di ba? I-try nyo na rin guys. Kung may ibang style pa kayo ng pagluluto ng tokwat baboy, i-share nyo naman sa comment section at nang mai-try din namin yan. Alright guys, so ready to serve na yung ating tokwat baboy. Kung natuto kayo sa napakasimpleng lutuin ito, makikilike naman ng ating video at mag-follow na rin kayo. Let's go!